Magandang araw sa inyo, mga kapatids. Johnny the Bagger po ang inyong abang lingkod. Binalikan namin ngayon, ngayong July 19, eto hong pinagiba, kauna-unahang barangay hall na, o isa sa mga barangay hall na nasa bangketa, na pinagiba ho ni Yorme mula nung mag-assume siya sa kanyang posisyon bilang sa kanyang pagbabalik pagka-alkalde ng Maynila. So etong bagong-bagong barangay hall ng 313 dito ho sa T. Alonso. Likuran lang ito ng eskwelahan. No? Ito eh nasa bangketa yung barangay hall na yan. Nagkakahalaga ito ng 19 million. Na walang building permit, no? Sabi ni Yorme, wala raw itong permit. Hindi natin malaman paano itong o saan ang lakas ng loob nila kinuha o lakas ng loob kumuha ang mga nagpatayo nito. Diba? Kasi dapat pagka gobyerno ka, dapat eh, compliant ka sa sinasabi ng batas. Lalo na, 'di ba, magsisecure kayo dapat ng kung ano yung nire-require ninyo. So ang barangay hall po pala nito ay eto, nasa bangketa rin yung original container. Katulad ng mga early 2000 na mga naka-container van ng mga barangay hall dito sa Kamaynilaan, kagaya rin sa Sampaloc, marami to eh. So nagkaroon sila ng bagong barangay hall dito naman sa bangketa inilagay. Maganda na sana eh. Kaya lang, mali po yung ano, mali ho yung ginawang pinaglagyan. Alam niyo, ang maganda sanang ginagawa nila nung nakaraang admin, eto hong barangay hall ng mga katulad nito, walang mapaglagyan, na nasa labas sa container van o kaya naman eh ano, saan ang bahay ng punong barangay, gaya noon sa Quezon City, eh doon ang barangay hall. Ang dapat na ginawa po nila rito ay kumuha sila, katulad nito, di ba? Kumuha sila ng ilang unit diyan para ito ang maging opisina ng barangay hall. Naranasan ko dati yan nung ako po ay estudyante pa lamang sa kolehiyo. Nagtatrabaho ako noon sa Shermar Interior Design. So diyan kami sa may Cityland Shaw Tower. So yung mga permit na kailangan, like yung building, yung permit para sa pag-renovate ng opisina dahil lilipat ang kumpanya noon mula sa Benavides Street sa Makati City, ay lumipat kaming Mandaluyong. So ako po yung nagproseso ng pagkuha ng mga permit. Aba, nagulat po ako ron. Nandun sa isang establishmento malapit sa may pinakapaanan ng flyover ng Shaw Boulevard.
Sa may bandang kanan. Nakalimutan ko na yung barangay eh. Doon. So sa ano yon, nagrerenta doon. At hindi lang yon, dito rin sa may bandang ano, bandang kaliwa niya pagkatawid, ano naman yon, bago naman dumating, no? Malayo-layo pa roon sa may flyover. Ganun ho yung sa kanila. Diba? So dapat ganun din. No? Kaya naman merong mga property na siniquester na ng lungsod dahil po hindi nagbabayad ng amilyar yung may-ari. So dapat, 'di ba? Yun or portion noon ang ginamit na lamang ibinigay sa isang kayong barangay na to at yun na doon nila itinayo ang kanilang bagong barangay hall. Sayang ang pera ng taong bayan sa mga ganito. Maganda ang layunin, but it is not as always the ends justifies the means. Diba? Pag sinabi ng batas na nalabag, labag talaga. Oh. Grabe, oh. Pansak. Ayun, ang laki nun, oh. So, safe naman po dito dahil meron namang barrier. Walang nakakaraan na ano na mga tao. Tapos dito rin, yan din. So wala akong nakakapasok. Ito pa, isa, oh. So yung bandang itaas, yung parang pinaka-penthouse, gano'n. Diyan sa itaas, kagiba na sa fourth floor. So ang ginigiba na nila ngayon, itong mga portion ng third floor. Lalo na to, itong mga nakabitin na to na dingding, yan, no? Na parte ng dingding. Yung isa kanina ron, na bumagsak na malaki. Ayun, durog. Diba? Parang yun yung ano, yun yung bahagi ng pinagkapitan ng malaking signage nito doon sa harapan. Kaya natin to. Oh, grabe yun, no? Nakabitin na yung hollow blocks. Alam nyo, ito, wala pang ano ha, yung bangketa na yan, mga isa't kalahating di pa lang ho yung lapad. So, minaximize nila <laughs> yung bangketa. O yung kung nakita nyo yung unang video natin dito, yan, pag pumunta ka ron sa may kabila, dito banda, makikita mo yan. Tama lang na yung dalawang hagdan na yan, pababa't paakyat, eh, pinagtabi. Ganun lang. Kaya binawi nila sa haba para magamit naman yung ibang espasyo. Ang ganda sana eh, no? Kaya lang mali <laughs> talaga nilagay sa bangketa. Ito yung ano, yung Cayetano, itong eskwela na to, ang Cayetano Arellano High School dito sa C. Alonso. So may gate ang school na to doon. Tapos meron din itong gate dito sa pinaka ano, gitna ng supposed first floor nitong barangay hall. Hindi natin alam kung ano naman kaya ang saloobin ng mga residente ng Barangay 313 na ganitong inabot ng kanilang bagong-bagong barangay hall, di ba? Ano eh, mag ano sana. Ayun oh, nako, may lumalapit oh. Ayun oh. Nako kuya, dahil sa bakal, pag nahulugan ka dyan, utas ka talaga. Oh, tuloy pa rin ang paggigiba sa taas. Dapat naka-hard hat ang mga tao na to. Di ba? Ito mga gumagawa, dapat naka-hard hat ang mga to eh. Pa. Oh, yung bahagi pala ng fourth floor, yung pag-akyat mo ng hagdan, may natitira pa. Oh. Kasi yung slab, gigibain rin yan eh. Eh, nagiba na pala yung slab doon. Ayun. Pinakasahig. Kaya lang, hindi nila pwedeng giba-gibain yung mga slab na yan agad-agad habang may mga dingding pa. Bakit? Eh, pagka umulan, yari sila. Pagdating rin ng init ng araw, yari rin sila. 'Di ba? Pero may portion dito, nabutasan na yung slab sa taas. Naglitawan na yung mga orange na tubo na pinaglalagyan ng mga electrical wirings.
Excited ako makita bumagsak yung ano. <laughs> Sinayos na yung scaffolding para maganda-ganda yung ano, pwesto, yung positioning pagkapalo. Ito. Etong portion na to, ang napansin ko yung mga pag eto to, yung puti na yan, nasa gitna yan. Ah, ito na. Yan, yan, yan. Naka ano eh, naka usling bakal na ano, pinormahan, lagyan ng mga bakal din ganyan para magkaroon ng para malagyan na yan, mabuhusan at malagyan yan. Kaya parang ano lang sila, parang nakatusok, hindi talaga siya kabahagi ng bakal na kung saan ay binaluktot, hindi ganun. Nakatali ng alambre. Kaya yung dito kanina, ayan no. Dito ang bilis na nahulog yung mahaba-habang bahagi ng parang pinakaposte niya. Pansinin niyo yung maso na, parang yung nababaluktot. Nagdadagdag ng malakas na impact yan eh. Oh. Kaysa yung matigas yung handle. Nakakangawit. <laughs> Alright, so hanggang dito lang muna yung ating update, mga boss. Mukhang maghapon eh mauubos nila ang mga dingding nito. Alright, so babalik ulit tayo sa ibang pagkakataon rito. Ako po uli ang inyong abang lingkod, Johnny the Bagger. Maraming maraming salamat po.